Alam nyo ba ang solusyon sa paninilaw ng mga dahon ng ating mga halaman? Hello mga ka-agri! Ngayon ibibigay po namin sa inyo yung dalawang solusyon sa dalawang klaseng paninilaw na dumadapo sa ating mga halaman. Coming up! Ito po yung tanim kong grafted na kalamansi sa container. Ito naman yung cherry tomato natin na nakatanim din sa container. Parehas po silang may paninilaw sa mga dahon pero magkaibang klase. So ngayon hihimay-himay natin para magkaroon po tayo ng idea kung anong klase yung tumamang sakit doon sa mga dahon at paano natin siya susolusyonan. Unahin po natin dito sa kalamansi. Kung mapapansin nyo po, meron siyang mga patsi-patsi na dilaw sa mga dahon tapos medyo matigas. Ang problema po dyan ay meron siyang iron chlorosis. Dito naman sa ating kamatis, may paninilaw at nagkukulay brown yung ibang mga dahon. Fungus naman yung tumama. So magkaiba silang sakit na tumama dun sa dalawang klaseng tanim natin. Bakit nagkakaroon ng iron chlorosis yung ating mga tanim? Basically, yung lupa na pinagtataniman natin ay masyadong alkaline. Kaya hindi po ma-absorb ng halaman yung nutrients na nandun sa lupa. Ang solusyon natin dyan, pababain natin yung pH level dahil nga masyado siyang alkaline. Pag napababa natin, malapit-lapit siya sa slightly acidic. Yan po yung ideal na pH level ng lupa para gumanda yung ating mga halaman. Tanong, paano natin mapapababa yung pH level ng lupa dito sa ating pinagtataniman? Pwede tayong mag-apply ng sulfur. So yung sulfur nakakatulong yan para i-lower yung pH level, lalo na po kung sobrang alkaline ng lupa. Ano-ano bang mga nutrients yung merong sulfur? Pwede tayong mag-apply ng Epsom salt. So itong Epsom salt ay magnesium sulfate. Magnesium tsaka sulfur. So ito pong magnesium, isa-isahin lang natin, nakakatulong yan para ma-absorb ng halaman yung sunlight at ma-process niya bilang pagkain. Kung kulang sa magnesium, hindi siya makapagluto ng pagkain. Hindi niya ma-absorb yung sunlight, isang pangunahing ingredient sa paggawa ng pagkain ng mga halaman sa tinatawag nating photosynthesis. Yung sulfur naman nakakatulong para ma-absorb ng halaman yung nitrogen na binibigay po natin sa ating mga halaman. Kaya kahit nag-a-apply tayo minsan ng mga nitrogen-rich fertilizer tulad ng fish amino acid, fermented plant juice, kung sa commercial naman yung urea, wala pa rin pagbabago dun sa mga dahon. Ibig sabihin, kulang siya sa sulfur, hindi ma-absorb ng mga halaman or mataas yung pH level. So kailangan natin siyang pababain.
Paano naman ginagamit itong Epsom salt? Pwede natin siyang ibudbud lang sa container. Budbud nyo lang sa lupa kung saan nakatanim yung ating tanim. Pwede rin natin siya i-dilute sa tubig. 2 tablespoon per gallon of water. So yan po yung ipangdidilig natin sa ating mga halaman. So gano'n naman katagal, pwede tayo mag-apply once or twice a month. Drenching po yung tawag doon kung yung pamamaraan po natin ng pag-apply ay sa pamamagitan po ng pagdidilig. May isang paraan pa kung paano natin i-apply itong Epsom salt sa pamamagitan po ng foliar feeding. Dito sa foliar feeding, binibigay po natin yung nutrients or yung fertilizer o yung Epsom salt direct na po sa mga dahon. Ito pong mga dahon, meron po yung mga stomates, may mga butas yan na maliliit. Yung tinatawag nating stomates or stomata, dyan po pumapasok yung binibigay natin, ina-apply natin. So mas maganda kung pino yung ating pang-spray para pumasok doon sa ilalim ng mga dahon. Then pag nag-i-spray kayo, make sure na tinatamaan yung ilalim ng mga dahon. Ang magandang oras po ng pag-apply ng foliar feeding ay early morning or late afternoon, kung saan open po yung mga stomates. Ganon din po yung dosage, 2 tablespoon per gallon of water. I-dilute natin, tunawin natin maigi para hindi bumara doon sa inyong sprayer. Tapos i-spray na po natin sa mga dahon. Yan po yung problema natin sa iron chlorosis. Now, balikan natin itong kamatis. Dito naman sa kamatis, ang tumama po dito ay fungus, kaya nagkakaroon po ng paninilaw sa mga dahon ng ating mga tanim. Ang una po natin gawin, i-cut natin or i-prune natin yung mga sirang dahon para hindi na siya kumalat. Gupitin nyo lang. Yan. Tapos, i-dispose natin ng maayos para hindi siya makapanghawa pa. Kasi itong fungus mabilis kumalat. Pwede siyang mailipat ng hangin or ng mga insekto pag dumapo sila doon sa dahon na may fungus tapos dumapo siya sa ibang dahon, pwede nilang mailipat. So, kailangan makontrol natin yung pagkalat ng fungus. Then, kailangan po bawasan natin yung dahon sa lower part para magkaroon po ng airflow, mabilis matuyo yung surface, hindi siya pamahayan ng mga fungus. Then yung mga dahon sa lower part, ganun din, alisin natin siya para pag nagdidilig tayo or nag-uulan, hindi po tumalsik yung lupa, hindi masira yung mga dahon. Kaya nililinis natin yung lower part Kasi ang pinamamahayan ng mga fungus ay yung surface na mamasa-masa. Doon po sila nabubuhay. Tapos, itong mga fungus nabubuhay din sila sa acidic environment. Kabaligtaran siya nung sa iron chlorosis na mataas yung pH level, alkaline siya. Dito naman sa may fungus, acidic naman siya. So, kailangan natin pataasin yung pH level para masolusyonan natin yung problema sa mga fungus. So, marami pong paraan para mapataas natin yung pH level. Pwede tayong mag-apply ng abo. Ibudbud nyo lang sa lupa kung saan nakatanim yung ating mga gulay. Pwede tayong mag-apply ng calcium carbonate, yung inihaw na shells, tapos dinurog, pinulbos bago siya ibudbud dito sa ating mga lupa. Pwede rin po yung apog o yung agricultural lime. Yan po nakakatulong para i-increase yung pH level. Meron pang isa na madaling makita, yung baking soda. So ito pong baking soda ay alkaline. So nakakatulong siya para i-increase yung pH level. Ito madali lang makita, madalas makita natin sa kusina. Pwede natin yan i-apply sa ating mga halaman. Pwede natin siyang tunawin sa tubig at ipandilig. Ang ratio niyan ay 1 tablespoon per liter of water. So tunawin lang natin, idilig natin sa lupa or i-spray natin sa mga dahon. Parehas po silang may paninilaw ng dahon pero magkaiba yung kanilang dahilan. So yan po yung ating first aid o home remedy para sa dalawang klase ng sakit. So sana po nakatulong yung information na to and sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!